So mga ka-AgriGenSei, uh, meron ako ditong simpleng papel. Ginawa ko. Ginawa ko lang sa Canva. Um, ano ang kahalagahan ng simpleng papel na to para mas mahikayat natin yung mga mamimili natin? So, itong leaflet or informative material na to, magbibigay sa kanila ng magandang impormasyon tungkol sa inyong produkto. So, ngayon, since puro online na ang marketing, and hindi naman lahat ng marketing sa online is applicable yung ganong senaryo. So, kagaya natin na kailangan natin bumaba sa mga field, bumaba sa mga farmer para ibigay yung impormasyon na kailangan nila. So, meron tayong leaflet um, na ipinamimigay sa kanila para mas mapabuti o mas mabigyan sila ng magandang kaalaman. So, ang mga ka-AgriGenSei, sino naman yung pwedeng gumamit ng ganitong klaseng strategy, yung pagbibigay ng leaflet or actual marketing. So, ang mga pwedeng gumamit na to, yung mga bumababa sa field, yung mga talagang kailangan bigyan one by one yung mga taong kailangan nilang bentahan. So, meron din naman na advertisement na online, pero isang strategy pa rin talaga to na pag binigay mo sa tao at nabasa nila, mas epektibo yung pagmamarket natin at makakabenta tayo ng maganda. So mga ka-AgriGenSei, ano naman ang marketing at ano ang naidudulot nito sa sales natin? So para sa akin, ang marketing ay isang daily task or pang-araw-araw na gawain ng isang negosyo na kailangan eh, hindi mawala. Kasi parang dyan tumatakbo o dyan nabubuhay yung isang negosyo sa pagmamarket. Kumbaga sa kung eh, ipinakikilala natin lagi ang ating produkto sa mga mamimili para hindi bumaba yung sales natin. So minsan maganda yung sales, minsan maganda yung, uh, minsan hindi naman maganda. So kaya minsan ini-improve natin yung marketing natin. So yun yung connectivity nila. So mga ka-AgriGenSei, uh, saan naman pwedeng gumawa ng ganitong learning material? So ang advice ko, uh, kung medyo techy ka na, ikaw na lang mismo gumawa. Uh, pwede kang mag-download ng Canva o mga ibang software sa may cellphone natin o sa laptop para mas makatipid tayo. Uh, katulad na to, ang gamit ko lang ay isang bond paper lang na ordinary, pero marami akong pinrint dito. So medyo sa marketing strategy ko, mas mababa yung cost. Uh, ako na kasi mismo yung gumagawa sa negosyo ko. So kung medyo hindi ka techy, pwede ka magpa-layout. Uh, marami kang pwedeng puntahan ng mga shop na nagle-layout ng mga ganitong uh, oh, learning material or marketing material.
So mga ka-Agri-Gen Z, ang mai-advise lang natin sa mga katulad nating mga bagong henerasyon na nagsisimula pa lang sa negosyo at uh, medyo talagang struggle pa kung paano palalakarin yung negosyo. So magsimula tayo sa maliit, huwag masyadong maghangad agad ng malaking sales. Uh, lagi lang dapat consistency kung ano yung mga ginagawa natin. So huwag nating hayaan na mawalan tayo agad ng pag-asa sa pagnenegosyo. Ang negosyo po kasi is parang graph yan na up and down. Hindi laging panalo, hindi laging talo. Pero pagka nanalo ka, bloom. So yun lang mga ka-Agri-Gen Z, sana nagustuhan niyo yung topic natin for today. Ang hiling ko lang ay sana subscribe niyo yung ating channel at i-like and i-share niyo na din. So, thank you!